O mapagpalang San Simon Stock, Pastol ng Espiritu, na hinirang ng Diyos upang maging tagapagdala ng kanyang mga lihim at biyaya sa pamamagitan ng Karmelitang Banal na Orden. Sa iyo kami lumalapit ngayon ng may pusong bukas, uhaw sa pag-asa at sabik sa liwanag ng langit. Ikaw na nagtaglay ng matibay na pananampalataya at kababaang loob, pinili upang tumanggap ng banal na sakramento ng kaligtasan, ang eskapularyo ng mahal na ina, dinggin mo ang panaghoy ng iyong mga kapatid sa pananampalataya at idulog mo sa kanyang trono ng awa ang aming mga pangangailangan. San Simon, sa katahimikan ng panalangin at sa gabi ng matinding paghahanap sa Diyos, ikaw ay tinawag upang magsilbing liwanag sa kanyang bayan. Sa pamamagitan ng biyayang iginawad sa iyo sa pagpapakita ng mahal na Birheng Maria, ang ina ng Karmelo, kami ngayon ay humihiling ng iyong makapangyarihang panalangin upang sa bawat kalungkutan, pagkasiphayo o pagkawalay ng damdamin sa Diyos, kami ay muling mapanumbalik sa liwanag ng pananampalataya. Ipinanalangin mo ang kapayapaan ng mundo, ang kaligtasan ng mga kaluluwa, at ang katatagan ng simbahan. Sa parehong espiritu, isinasamo namin ang iyong pagkalinga para sa mga pamilya ngayon na winawasak ng tukso, galit, at kawalan ng pag-asa. Gaya ng sinabi sa banal na kasulatan sa Aklat ng Awit, ang Panginoon ay malapit sa mga may pusong wasak at inililigtas ang mga nadudurog ang diwa. Aklat ng Awit, Kabanata 34, talata 18. Dalangin namin na sa pamamagitan ng iyong panalangin, ang lahat ng sugatang puso ay muling mapatibay sa pag-ibig ni Kristo. Idalangin mo kami, San Simon, upang kami ay patuloy na maging bukas sa banal na Espiritu, na hindi kami padadala sa takot, kundi mamuhay ayon sa panawagan ng Ebanghelyo. Tulungan mo kaming magpakumbaba at manalangin nang walang humpay tulad ng iyong ginawa sa mga bundok ng Karmelo. Sa bawat pagdulog namin sa altar ng Diyos, sa bawat pag-akyat namin sa bundok ng pagninilay at sakripisyo, naway ang iyong halimbawa ay magsilbing inspirasyon upang kami hindi lumihis sa landas ng kabanalan. San Simon, tagapagtaguyod ng pananampalataya sa gitna ng kaguluhan ng mundo, kami ay patuloy na tumitingin sa iyong patnubay. Ipinanalangin mo ang mga mahihirap, ang mga may sakit, ang mga nawalan ng tahanan at dangal.
Ipinagkaloob mo ang sarili mo upang maisakatuparan ang kalooban ng Diyos sa pamamagitan ng mga simpleng gawain, mga tapat na panalangin at paglilingkod sa kapwa. Ituro mo sa amin ang tunay na kahulugan ng pagiging lingkod ni Kristo. Tahimik, ngunit makapangyarihan, mapagpakumbaba, ngunit matatag, puspos ng pag-ibig na hindi naghahanap ng gantimpala, kundi nakatuon lamang sa kaluwalhatian ng Diyos. Gabayan mo rin kami sa gitna ng mga espiritual na labanan. Sa mga sandali ng pag-aalinlangan, pagkapagod at paglayo sa grasya ng Diyos, maging kalasag mo ang aming kaluluwa. Tulad ng sinabi sa sulat ni Santiago, magsisuko kayo sa Diyos. Labanan ninyo ang diablo at siya'y tatakas sa inyo. Sulat ni Santiago, Kabanata 4, talata 7. Tulungan mo kaming manatiling matatag sa pananampalataya, matapang sa pakikibaka laban sa kasalanan, at masigasig sa pag-abot ng santidad. San Simon Stock, kami humihingi ng iyong makapangyarihang panalangin para sa aming mga intensyon na ngayoy iniaalay namin sa iyong espiritual na harapan. Sa katahimikan ng aming puso, pakinggan mo ang aming mga panaghoy at idulog ito sa Diyos upang sa kanyang kalooban at panahon, kami mapagkalooban ng liwanag, kagalingan at kasagutan. Hinihiling namin ang iyong patnubay sa bawat araw na dumarating, sa bawat desisyong aming ginagawa, at sa bawat pagsubok na aming kinakaharap. San Simon, sa iyong pananalangin sa piling ng mahal na Birheng Maria, idulog mo rin ang aming mga mahal sa buhay na pumanaw na. Naway ang kanilang mga kaluluwa ay tanggapin sa walang hanggang kapayapaan, sa piling ng mga banal at ng Diyos Ama na walang hanggan. Sa parehong diwa, itaas mo rin ang mga dasal ng mga kabataan, ng mga magulang, ng mga naglilingkod sa simbahan at ng mga naghahanap pa ng kanilang landas, upang sa biyaya ng Banal na Espiritu, lahat ay makasumpong ng kanilang tunay na bokasyon sa buhay. Sa huli, San Simon Stock, aming dalangin na kami rin ay magkaroon ng malalim na debosyon sa Ina ng Diyos, gaya ng ipinamalas mo sa iyong buhay. Naway ang pagsusuot ng eskapularyo ay hindi lamang maging tanda ng aming panlabas na pananampalataya, kundi maging salamin ng aming panloob na pagbabago na araw-araw ay nagsisikap lumago sa kabanalan, kabutihan at katapatan sa Panginoong Hesukristo. At sa tuwing kami manghihina, naway ang iyong halimbawa at panalangin ay maging liwanag na gumagabay sa amin pabalik sa presensya ng Diyos.
Kung ang panalanging ito ay tumagos sa iyong puso, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-activate ang bell notification upang makatanggap ng higit pang mga biyaya at mensahe ng pananampalataya araw-araw. Sa biyaya ng Diyos at sa pamamagitan ng iyong makapangyarihang panalangin, San Simon Stock, kami ay humihiling ng lakas, pag-asa, at kaligtasan ngayon at magpakailanman. Amen.